So maayong buntag sa inyong tanan dira, so karong buntag guys, magluto ta gulay nga puso kay wa tay sud-an karong adlaw. Nakakita mo puso diri, so atong gulayon tulo din sila kabuok pero isa ra atong gulayon. Kay kita ra mo kaon, so isa ra gid atong gulayon, so pamahaw pa rin nako karong adlaw. Unya ako din ang gikuha dira, unya ako din gihinloan, akong gipanitan kay para makaluto na ta kay gutom na kaayo. Unya ato din banatan dira kay gutom na kaayo, di na makaya sa tiyan. Kay nahuman na siya gutad, so pagkahuman og gutad magkuha na tag ahos lamas lamas sa nga ahos atong kanon kay mao ra gyud wala gyud tay ma kuan na mao ra gyud na siya. Unya mao ra gihapon ato gihapon na siyang paspasan kay para madali din ta kay gutom na gyud kaayo, di na makaya, ambot lang. Kay nahuman naman tanan, so ato din ipakita sa kamera kay para dili sab sila magmahay ba, mao ra na. So let's go. Ay wala pa din nahuman ang tanan, so ato sa nang limpyuhan ang lamisa kay para mahinlo sab kay hugaw kaayo. Unya pag human kog hinlo sa lamisa, ako din ang kuhang kalha kay akong hugasan kay hugaw kaayo. Unya ako din ang gikaban ng balde kay para diretso-diretso ng tanan, wala nay makuan. Unya sa pagbalik nako, ako din gihinloan ang kalha kay basig makalimot ang hinlo ba. <laughs> Lisod na. Unya ato lang sab nang paspasan na kay nalangan na gyud pag-ayo. Unya ato din ipakita sa kamera ang kalha kay basig magmahay na pud ba. Unya diri ang naghaling din ko kay para makakaon na din ta kay gutom ni kay, so ato ra nang magikon ra ah. O di ba magic no? <laughs> Unya pagkahuman sa pagmagic, ato din ikuan ang kalha dira kay para mainit kay atong ikuan ang oil. Unya ang oil gamay ra pag kaayo. <laughs> Tan-awan ninyo. O di ba gamay ra kaayo pero okay na na. Unya ako din ang gihugasan ang gulay kay basig makalimot sa taghugas ba noon na. Unya paghuman ko hugas, ako din ang gibutngan og asin. Butngan na nako asin, magbuti ka. Na. Unya ako din ang gikaraw kay para mo spread ang asin. Spread. <laughs> Naka-English pa. <laughs> Unya pagkahuman ako din ang gilunod ang oil nga asang daghan na, hmm, pinatingog pa. <laughs> Unya ako din ang gigisa ang ahos kay para humot-humot sa ba. Unya ako lang sab na siyang gikaraw kay para dili siya mapagod ba. Unya ako lang sab nang gilunod ang gulay kay para mahuman na gid siya ba kay gutom na kayo. Unya ato lang sab nang butngan og isa ka baso nga tubig kay para naa sab sabaw ba. Unya paghuman nato butang og tubig, ato din karaw-karawon. Unya dili sab nato kalimtan og butang og Magic Sarap kay para molasa sab siya ba. Unya takloban din nato na kay para dali ra maluto. Unya galingkod-lingkod din ko diha samtang gahulat kung kanus-a maluto ang gulay. Kay naluto naman ato ding hukaron kay para makakaon din ta kay gutom na kaayo. Ug mao ra to guys atong for today's video kay kapoy kay sig voice over nya gutom sab kay, bye bye.